Happy New Year po sa ating lahat. twenty twenty-five na. Grabe ang bilis ng panahon. Pero bago nating salubungin at uh, bago nating harapin ang mga bagong hamon ng taon twenty twenty-five, ay balikan muna natin ang nakaraang taon. twenty twenty-four para sa atin sa lungsod ng Pasig, masasabi po natin na twenty twenty-four ay isang year of breakthroughs. Talaga naman ang dami nating napagtagumpayan, ang daming nangyaring maganda ng taon twenty twenty-four. Ito po ang ating top ten highlights para sa twenty twenty-four. Alam nyo, medyo nahirapan po ako na i-distill ito sa sampung highlight lamang kasi talagang uh, ang daming magandang nangyari ng taon twenty twenty-four. Pero ito na po sila, in no particular order, simulan po natin sa number eight, milestones in our human resources dito sa L G U ng Pasig. Ang pinaka-highlight natin dito, bagamat marami, malawak yung reforma natin sa H R, ay sa kauna-unahang pagkakataon sa lokal na pamahalaan ng Pasig, mas marami na tayong regular or permanent employees kumpara sa contractual, yung casual at job order natin. Number three, the rise of the Pasig City Sports Program. Nakaka-proud ang mga atletang Pasigueño, lalo na ang mga kabataang atletang Pasigueño. Sa lahat ng L G U, sa Batang Pinoy twenty twenty-four sa Puerto Princesa, tayo ang nag-number one with one hundred three golds or a total of two hundred seventy-six medals. Sa Philippine National Para Games naman, nag-number one din tayo. forty-five ang gold natin doon, one hundred eight total medals po. Number nine, malaki ang progreso natin sa mga proyekto sa pabahay at palupa. Nag-uumpisa na po ang dalawang vertical housing project natin. Nagsimula na ang construction sa Barangay Santolan, sa Tawiran, para sa mga matatamaan ng revetment wall. At may award na rin po ang ating kontrata para sa Daang Bangka. Dito naman po yung para sa mga Rosario Floodway na nag-umpisa bilang People's Plan at uh, ngayon L G U na po ang magpapagawa. Number one, ang conversion ng Pasig City Children's Hospital o Child's Hope tungo sa isang general hospital. Ang pangalan po ay Pasig City Hope Medical Center. Kasama ng conversion nito ay ang major renovation. Ang uh, layunin natin dito ay yung expansion ng services para mas marami tayong Pasigueño na matutulungan. Number two, kasama sa disaster preparedness efforts natin namahagi ang D R M O ng mga go bag, uh, para sa bawat pamilya Pasigueño. Tingnan niyo po yung laman ng ating go bag. Konting trivia lang, less than one thousand pesos lang po yan, pero talagang maganda pa rin ang quality.
Number four, fire trucks, patient transport vehicles, so ambulansya at service vehicles para sa ating mga barangay. At syempre para na rin sa mga opisina ng ating lokal na pamahalaan. Number five, ang ating Special Permit Ordinance para sa C F E I. C F E I, ang ating Certificate of Final Electrical Inspection. Alam naman po natin na matagal ng problema ito. Uh, hindi lang sa Pasig. Dito po sa ating Special Permit Ordinance, nine hundred thirty-seven na ang nabigyan ng L G U ng special or temporary permit. Kinikilala pa rin natin ang karapatan ng may-ari ng lupa, pero habang nandoon po yung mga residente, ay gusto naman natin magkaroon sila ng tama at legal na koneksyon. Number six, patuloy natin pinalalakas ang level ng pakikilahok ng taong bayan sa paggugobyerno, participatory governance, kung saan magiging mas inklusibo ang pag-unlad ng ating mahal na lungsod. Ang highlight po natin dito ngayon ay hindi yung mga efforts lamang ng city government, kundi ng ating mga pamahalaang barangay. Na pilot test na po natin sa limang barangay, yung barangay development planning, yung resource appraisal po natin or participatory resource appraisal. Sa limang barangay, ito po yung Santolan, Santo Tomas, San Miguel, Manggahan at Kapitolyo. Ibig lang naman po sabihin nito ay kinukonsulta ang mga civil society organization, ang mga H O A, ang mga ordinaryong residente ng isang barangay. Tinitingnan nila ano ba yung meron na ng mga serbisyo, ano ba yung pagkukulang ng pamahalaan, ano ba yung kailangan pang gawin. Nagbibigay din sila ng mga suhestyon, feedback ng panukala nila para maging uh, muli po mas inklusibo ang pag-unlad ng ating mga barangay at ng ating lungsod. Number seven, improvements at the Maybunga Rainforest Park. Unang inauguration, January twenty twenty-four, yung Senior Citizen Park sa Rainforest, yung pavilion, yung multipurpose. At nagtapos din tayo ng taon, December, ang huling inauguration naman natin sa Rainforest din, yung lagoon at campsite naman. At para sa akin, yung mga improvements natin sa Rainforest ay, opo, maganda, magandang puntahan. Alam nyo ba na top ten tourist attraction sa buong Metro Manila uh, in terms of foot traffic, ang Maybunga Rainforest Park? At number ten, expansion of our Pasig City Scholarship Program. Nasa humigit kumulang twenty-five thousand scholars na po tayo sa ating L G U. At syempre, ang pinaka-highlight natin dito ay ang Pag-asa Scholarship Program na may more than one thousand scholars na rin. At yung mga scholar natin sa ilalim ng Pag-asa Scholarship Program, hindi lang basta maliit na allowance ang binibigay sa kanila, kundi sagot ng L G U ang buong tuition nila sa Pasig Catholic College at Arellano University, Pasig. Mga kapwa ko Pasigueño, kung ang twenty twenty-four ay naging year of breakthroughs, ang dami talagang breakthrough.
Ang twenty twenty-five naman, sa palagay ko, ay magiging year of growth. Pagpapalawak ng mga programa katulad ng local senior pension at marami pang iba. Kaya tuloy-tuloy lang po tayong magtatrabaho. Salubungin natin ang bagong taon, ang buong sigla na punong-puno ng pag-asa. Muli po akong bumabati sa inyo ng isang maligayang twenty twenty-five. Have a blessed New Year, everyone!